Samantala, isa patay, apat sugatan matapos mag-amok ang pasyente sa loob yan ng ospital. Nangyari po yan sa may Iloilo. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Isang nasawi habang apat naman ang sugatan matapos mag-amok ang isang pasyente sa loob mismo ng Aleosan District Hospital sa bayan ng Alimodian, Iloilo. Ang sospek ay si alias Roy, residente ng Barangay Cagay Leon, na na-admit tatlong araw na nakalilipas matapos umanong uminom ito ng lason. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Captain Chrysler John Ledesma, hepe ng Alimodian Municipal Police Station, sinabi nito na nakatakda na sanang ma-discharge si Roy, ngunit bigla itong nagwala sa loob ng ospital. Gumamit umano siya ng I V stand o sabitan ng dextrose at pinaghahampas sa mga taong nasa paligid. Sugatan ang tatlong bantay ng pasyente at isang twenty-four anyos na nurse. Ngunit binawian naman ng buhay ang eighty anyos na pasyente na si alias Lilia na nagtamo ng malubhang sugat sa dibdib. Naawat din kalaunan ng sospek sa tulong ng mga nurse at ilang bantay. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Alimodian Municipal Police Station ng sospek at nakatakdang sampahan ng kasong homicide at physical injuries.
Nung uh, pumunta siya sa nurse station, biglang nagwala itong uh, suspect natin. Then pinagpapalo at pinaghampas yung mga tao doon. Sa limang uh, biktima uh, sa pagpalo ni ano no ni uh, alias uh, Roy ng uh, U V stand, uh, isang nurse po yung ano yung uh, nasugatan, tapos uh, isang uh, patient na si alias Lilia at uh, tatlo pang uh, biktima.
Si Police Captain Chrysler John Ledesma. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.